ano sa kabilyon ka pesos ang dugang nga budget alang uh, sa dugang nga mga senior citizen detalye sa balita pinagi ni Super Alan Mahay Alan Mahay sa Super Radio Yes yeah, Super Alan paso Nagginalan o gadula na sa kabilyon ka pesos sa ang kagamana sa rekpan sa subo nga mapunduhan ng mahibilin ng mga senior citizens nga wa pa makaabil sa programa sa Cebu City Government gubikan ang gatagan karon og ga cut off mo ang 2013 nga registration nga magibasehan alang mismo sa mo qualify nga senior citizens pagkubra sa ilang financial assistance ng kikaribismo sa Cebu City Government. Ato ka na sa Iran, nga doon na pa i sa Kapin sa 500 ka mga senior citizens nga matod pa, wala pa mahatagi gawikan nga sa budget ng sa konseho sa Rakpay. Sa sugbo nga i-allocate alangan ini. Matod pa ni Kursyal Noel Wilson Slaug sa may chairman sa Committee on Finance sa konseho sa Rakpay. Sa sugbo nga dulaan sa bilyon ka pesos sa ang ginalanon aron na mapuno o mapunan ang naiskutan ng mga senior citizens na makabil na ang itong wapang makadawat sa ilang financial assistance gubikan tao-tao na kining kaparehistro sila apan wala kini sila na apil gubikan sa cut-off ng 2013 ng registration giga klaro na yung sila kono galing maamindahan ang naiskutan ng ordinansa sa Cebu City Government hayan madawat na ang naiskutan ng financial assistance alang na pa makadawat yung mga senior citizens sa ilang nga share gikan mismo sa Cebu City Government. At ang rasera na karong maabot na pizza 7 sa buwan sa CTM ipatuman na ang distribution sa financial assistance alang sa mga senior citizens din mismo sa Dakbayan sa Sugbo. Ako na rin sa Jamie Super Radio DYWS. Dapat totoo.